Kaya ayan. Yan guys, for today's video, medyo masama. Kanya na yung kinumpay ko na ano, na dahon ng ipil-ipil oh. Tingnan niyo naman kung gaano ka takaw tong kambing na ito. Ayan oh. Yan guys, for today's video, medyo masamang panon, umulan. May alaga akong kambing, kaya ang ginagawa ko ngayon, maghapon na kasi umulan, hindi ko na nilagay sa ulahan o sa maraming damo yung alaga kong kambing. Inano ko na lang mga kakomander guys, no? Bibigyan ko na lang siya ng mga dahon na aking kinampay. Yung pagkukumpay kasi mga ka- kakomander, yun na yung mga dahon na mga sariwa na pwedeng kainin katulad nito. Ang paborito kasi ng kambing, guys, no, ay itong ano, ipil-ipil. Ito ng ipil-ipil. Actually, kinakain natin ng tao to eh. Ayun yung kambing. Yan sa ilalim. Dito siya naglalagi. Ayan. So, ang ginawa ko ngayong araw kasi maghapon ng umulan. <laughs> Maghapon ng umulan no guys, no. Kaya kukumpayan ko na lang siya ng mga sariwa. <laughs> Sariwang dahon, mga dahon. Ayaw, no? Sariwang dahon. Actually, ang, ang dat, kinukunan ko talaga siya ng mga dahon ng uh, Jubilina. Jubilina ba yun? O yung paper tree. Pero ngayon, uh, mas maganda at nakita ko na mas marami ang San Pedro o ipil-ipil. Ito kasi, ipil-ipil sa amin to or San Pedro. Yan, tara, let's go. Meron ako ditong kawad na pinagtatalian para in case na yun, malakas yung ulan, hindi ko na siya ilalabas yung kambing. Dito na lang siya sa, ano, sa kubo, sa ilalim ng kubo. Ayun guys, oh. Natali ko na yung uh, pinumpay kong ipil-ipil dito sa kawad. Tara, let's go. Papakawalan natin yung kambing na sa nakapulubod na sa doon sa kahoy yung tali niya para makain niya na yung uh, kinumpay kong uh, mga dahon. Guys, kanina nga pala, uh, kinumpayan ko na siya ng paper tree. Yung sariwang dahon ng paper tree, ubos na. Tapos ito may konting ano, ipil-ipil. Tapos meron, kinumpayan ko rin siya ng ano, ng ito ito. Pang ano, pantanggal umay. Aroy, pantanggal umay. Ayun, tatanggalin ko na yung pagkabuhol niya, pagkasabit niya doon sa tali para kainin niya na guys, no. Tingnan niyo kung gaano katakaw yung itong kambing na ito. Pero yan mga ka-commander guys, busog na yan. Nag-ano na siya, buhol-buhol na siya. Nagbuhol-buhol na. Gutom na gutom na siya guys, no. Gusto niya nang kumain. Naamoy niya na siguro yung ano, yung amoy ng ano, aroma ng kinuha kong ano sa kanya. Oh, di ba yun? Kakainin niya na. Kinain niya na yung nilagay kong ano, ipil-ipil. Bali guys, inamoy-amoy niya pa no, para kung ano, di ko alam kung bakit niya inamoy. No? Tara.
Bali yan, ah, nilantakan niya na yung kinumpay ko na ano, na dahon ng ipil-ipil oh. Tingnan niyo naman kung gaano ka takaw tong kambing na ito. Ayan oh. Mamaya ubos na yan kasi actually kinaka, pinakain ko na siya kanina. Kaya ayan, ah, bali ito na yung ito yung hapunan niya na ngayon, ngayong araw na ito. Hindi ko na siya kukumpayan. Kaya naubos na yung kinumpay ko. Ayan oh. Tingnan niyo naman kung gaano katakot tong alaga kong kambing. Ayan. Malamig yung panahon, nabasa siya kanina. Hindi ko alam kung bakit di siya pumunta kagad doon sa ilalim. <laughs> Ayan guys. Ito na lang yung for today's video ko. Ito yung ganap sa aking yung mga maliit na farm. Kung saan pinapakain ko, kinumpayan ko yung alagang kambing ng dahon ng San Pedro Ori, Pilipinas. Hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat.